Nakakainit ng ulo pakinggan ang panibagong pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. laban sa korupsyon. Sabi niya, siya raw ay very, very angry dahil sa systemic at shameless corruption sa bansa. Pero kung tutuusin, ito ba'y bago pa para sa kanya? O ngayon lang niya napansin dahil lantad na ang galit ng taumbayan sa mga flood control projects na peke, substandard o hindi talaga naisagawa? Ang masakit dito, ginagamit ng Pangulo ang retorika ng pagkagalit pero ilang taon na rin siyang nakaupo at wala pa rin tayong nakikitang konkretong resulta laban sa mga sangkot. Sabi nga niya, normalized na raw ang corruption. Totoo naman. Pero sino ba ang nasa pwesto ngayon para gumawa ng solusyon? Siya rin. Kung talagang galit siya, dapat may malinaw na aksyon, hindi puro podcast at salita. Kung ikukumpara natin sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi lang salita ang narinig ng taumbayan. Nakita nila ang mabilis at matapang na aksyon. Sa war on drugs, sa paglilinis ng mga ahensya, at sa pagpapanagot sa mga tiwaling opisyal, ipinakita ni Duterte na may tapang at malasakit. Hindi niya hinayaang lamunin ng kalawang ang gobyerno. Ngayong lumobo ang mga ulat ng katiwalian, malinaw na wala sa tono ang kasalukuyang pamumuno. Sinasabi ng Pangulo na handa siyang makipagbanggaan kahit sa sarili niyang mga kaalyado. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayong naririnig na malalaking pangalan na napanagot. Kaya natural lang na magduda ang tao kung tunay nga bang seryoso siya o ginagamit lamang itong palabas para sa political survival. Huwag nating kalimutan, ang katiwaliang ito ay hindi bigla na lang sumulpot. Matagal na itong umiiral at mas lalong lumalala kung ang pamumuno ay mahina at nag-aatubili. Ang mas masakit, habang sila ay nagpapalusot, ang taumbayan ang naghihirap. Mga manggagawa, magsasaka, OFWs, lahat sila ang tunay na biktima ng sistemang bulok. Kung nais talaga ni Marcos Jr. ng pagbabago, dapat niyang tularan ang modelo ni Duterte, ang governance na diretso, may tapang, at walang takot na managot kahit sinong tiwali. Hindi sapat ang magsabing, "I'm very angry." Ang kailangan ay tunay na aksyon, mabilis na investigasyon, at malinaw na resulta. Sa dulo, hindi sapat ang galit ng Pangulo. Ang taumbayan ang naniningil ng resulta. At dito lumalabas ang malinaw na pagkakaiba. Si Duterte, kumilos at nag-iwan ng marka. Si Marcos Jr., hanggang ngayon salita pa lang ang dala.